Welcome back sa aking YouTube channel. Para sa mga first time lang po na manood, please click mo na yan, JERIMIE'S TV Manila. Anyway guys, wala nang bayad ito, libre lang. Tulong mo na lang din sa kapwa mo. Alright, thank you very much po. So topic natin ngayon for today's reflection, nagkatawang tao ang Diyos sa pamamagitan ng banal na Espiritu at para maipadama ang pagmamahal niya sa ating lahat. So araw na malapit na guys, yung araw ng Pasko at lahat tayo busy, di ba? Naghahanda. So, yan ang pinag-aaralan natin ngayon guys. So, kagaya ngayon, nangyayari sa ating bayan, halimbawa, nagpapasko dito sa Metro Manila guys. Kung sanay kayo dito sa Metro Manila ngayong December, dahil habang papalapit ang Pasko, grabe, di ba? Grabe yung traffic. Talagang bumper to bumper guys. Kung hindi ka matyaga, maiinis ka, madidepress ka pa. So mabigat ang traffic dito sa Maynila. Tapos ano kaya solusyon dito? Parang wala nang solusyon, di ba? Kasi sa bigat niyan, ang tagal ng problema hanggang ngayon, problema pa rin tayo, di ba? Sa transportation, siksikan pa rin sa jeep, kulang pa rin sa mga jeep. Minsan nakasabit lang ako, minsan nararanasan ko, sumasabit lang guys. So hindi natin makontrol yan. Napakahirap, di ba? At kung sa probinsya naman, pinakaunang problema dyan, yung hanap buhay din. Kaya nga, di ba, yung mga taga-probinsya lumuluwas ng Maynila para doon maghanap ng trabaho, di ba? So, pero pagdating ng kampanya o election, yung mga tumatakbo, di ba? Yung mga tumatakbo, yung mga kandidato, sinasabi lagi na mahal ng mga mahihirap, di ba? Ramdam ang kalagayan ng mahihirap. Magki-create sila ng maraming trabaho. Yan ang lagi nila sinasabi, di ba guys? Paunlarin ng agrikultura, yung mga ganong laging sinasambit nila. Tapos magsisuot sila ng mga simpleng damit lang, kumakain ng nakakamay. Talagang pag nakita mo talaga, pag nangangampanya sila, simpleng tao lang, mga ordinaryong mamamayan. <clears throat> Pero pag nanalo na sila, yun guys, nakakalimutan na nila yung mga pangako nila. So, ang totoo niyan, yung iba dyan, hindi naman talaga nila nararamdaman kung ano nararamdaman ng kanilang nasasakupan o constituent, di ba? Yung mga kababayan nila, kung naghihirap ba, wala bang trabaho, hindi na. Basta sila nandun sa posisyon, okay na sa kanila. Kahit maghirap pa ang kanilang mga kababayan. So, iba ang Diyos, guys. Hindi ganun. Iba ang Diyos. So, ayon sa 1, chapter 1, verse 14. Nagkatawang tao ang salita at namuhay kasama natin. Nakita namin ang kalagayan niya bilang kaisa-isang anak ng Ama. And guys, napakalinaw, napakaganda ng mensahe. So, sinasabi dyan guys, iba yung Diyos, di ba? Kagaya kanina, sinasabi natin mga politiko, nangangako lang para lang manalo. Ang totoo niyan, hindi naman nila alam ang kalagayan ng mahirap, lalo na yung kandidato, di ba? Galing sa mayaman. So, ang Diyos iba, guys. Imagine nyo, guys, Diyos siya, nagkatawang tao, di ba? Sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus. Para lang makipamuhay, makisalamuha, kung ano ba talaga yung pakiramdam ng isang tao, di ba? Kasi Diyos na siya, di ba? Imagine guys, nandun na siya sa langit, sinasamba na siya ng mga bilyon-bilyong mga anghel, mga banal na tao, di ba? Na nandun na nga sa langit, nasa kanya lahat ng kaharian niya. Bakit kailangan niya pang bumaba? Bakit pa niya ipadala yung kanyang kaisa-isang anak o bugtong na anak para lang maipadama lalo ang pagmamahal niya sa atin? So, iba po ang Diyos kapag ka siya talaga yung nagpakita ng pagmamahal mula noon. Hindi siya nagbabago hanggang ngayon. Tuloy pa rin ang pagmamahal sa tao. Sa kabila ng lagi natin sinasabi, pasaway tayo mga tao guys, di ba? Sa kabila ng matigas ang ulo natin at hindi natin sinusunod ang kanyang mga gusto. Kaya para lalong maipadama, bumaba siya. Di ba? Naging tao ang ating Panginoong Yesus. Di ba? Totoong tao, totoong Diyos. So nagkaroon din siya ng mga problema, di ba? Binash din siya ng mga dalubhasa sa Biblia. Mga Pariseo, Saduceo, di ba? Pagkatapos ng kahit yung mga sarili niyang disipulo na binuo niya mula kay Pedro, kila Tomas, lahat guys, lahat. Nung panahon na hinuli na siya, iniwan na siya ng isa-isa. Hanggang sa napako na siya doon sa krus ng Kalbaryo. Di ba? Iniwan siya ng lahat. Kaya ramdam ng Diyos kung ano yung nararamdaman natin bilang isang tao. Dahil naging tao nga siya. Siyempre, di ba? Nilalang na lang niya tayo. Hindi naman niya alam kung ano talagang buhay ng isang tao. Kaya yun ang ginawa niya, nagpakababa siya, guys. Naging humble siya. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos, namuhay na bilang isang tao. Kaya di ba, pwede naman sa ano guys, di ba? Pwede naman siyang magpadala ng mga anghel, kagaya ng ginagawa niya sa Old Testament. Pwede siya magpadala ng mga propeta para sabihin kung gaano tayo kamahal. Pero bakit yung kaisa-isang anak niya?
At sa dami ng naranasang problema hanggang sa namatay pa rin siya sa krus ng Kalbaryo para lang tayo tubusin. Yun ang talagang pinaka-point ng pagmamahal ng ating Diyos. Di ba? Talagang pinuntahan. So, kagaya guys, pag halimbawa, may sakit ka, di ba? Yung parents mo nasa probinsya, tinawagan ka, di ba? Sa na-confine ka, tinawagan ka. Hindi ba sarap sa pakiramdam? Yung may tumawag sa'yo, parents mo, kaibigan mo, kung sino pa man. Kasi naalala ka nila. Kumbaga, yung sakit na nararamdaman mo, naiibsan, nawawala, di ba? Yung kirot ng mga sugat o ng sakit mo. Kapag may mahal mo sa buhay ang tumatawag sa'yo. Gaano pa kaya, di ba? Kung pupuntahan kang personal sa ospital para kumustahin ka, kumustahin yung kalagayan mo, bibigyan ka ng lakas, ipagdarasal ka, hindi ba mas masarap yung feeling? So, ganun din to sa ating Diyos. Talagang pumunta siya dito sa lupa at mamuhay bilang isang simpleng tao. At sa sobrang humble niya guys, di ba? Ipinanganak pa sa isang sabsaban doon sa Bethlehem na kung saan ang kasama niya mga hayop, di ba? Na mga kasama niyang namuhay doon, bata pa lang siya. Pero kung titignan mo, makapangyarihan siya, Diyos siya, pero napaka-humble talaga. Yun ang hindi natin marurok ang kaisipan ng Diyos. Na hindi kagaya natin mga tao, guys, di ba? Napakataas ng pride natin. Pag may ng away sa atin, gumaganti tayo kaagad, di ba? Nawawala yung pagiging humble natin. So, yan po ang ating sa puso't isipan at tingin sa Diyos na sana maging humble din niya, maging humble din tayo kagaya ng ginawa niya. At lalo nating makita ang kanyang lubos na pagmamahal sa ating lahat. Sa kapatid natin ngayon, nanonood ng aking vlog na matinding karamdaman sa financial at sa relasyon sa pamilya. Sabayan mo ko sa napakasimpleng dasal. Kung ika'y maniwala, magtiwala, at manampalataya. Tiyak yun, ano man ang ikahilingan mo, ibibigay sa pangalan ng ating Panginoong Yesus. So tayo po'y manalangin. Lord, i-bless niyo po ang kapatid namin ngayon nanonood sa aking vlog na may matinding karamdaman, Lord. Stage 4 cancer na. Bedridden na, Lord. May mga taning na sa kanilang buhay. At kung ano pa mang uring bumabalot na nagpapahirap sa kanilang karamdaman. Iunat niyo po, Lord, ang inyong mapagpagaling na kamay. Haplusin niyo po, Lord. Tanggalin niyo po ang kanyang mga karamdaman para sa kanyang pamilya. At ganoon din po sa mga Sa mga pamilyang nagkawatak-watak at nagkasira-sira, Lord, pagbigkis-bigkisin niyo po muli. Balik niyo ang magandang relasyon. At sa financial, Lord, na kailangan namin lahat, Lord, lalong-lalo na mga kapatid namin walang-wala. Ultimo pambili ng bigas, ng ulam, pambayad sa bahay, tubig, pambaon sa mga bata, at pambiling gamot, Lord. I-bless niyo po ang aming hanap buhay para sa aming pamilya. So, lahat ng ito hinihiling namin sa matamis na pangalan natin, Panginoon Jesus. Amen and amen. To God all be the glory. Sa ngalan ng Espiritu Santo. Amen. Thank you very much po.